Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman pong pag-uusapan ano-ano nga ba ang mga dahilan kung bakit nagtutuklapan ang ating mga pintura. Sa video po natin ito, ibabahagi po natin sa inyo ang mga pangunahing dahilan kung bakit nagkakaroon ng ganitong problema na natutuklap ang ating mga pintura. Bago po tayo magsimula, shoutout nga po muna sa NovCon o Nobilios Construction, kay Sir Ray Nobilios ng Nobilios Construction, at the same time po kay Engineer Alan Juanico ng Juanico Builders. Itong project po kasi namin ito ay bali joint venture po ng NovCon at ng Juanico Builders. Bago tayo magsimula, introhan muna natin. So, nandito na po tayo ngayon sa project natin. Kung inyo pong makikita, nag-start na po tayo ng painting natin, painting works. So, yun nga po, ang isa po sa dahilan kung bakit po nagtutuklapan yung ating mga pintura, dahil po ang area ay marumi. So, kung kagaya niyan, ginagawa ng kasama natin, nagliliha. Tapos ngayon, kung yan po ay pipinturahan niya ng maraming alikabok, so ang mangyayari dyan ay hindi didikit ng maayos ang ating pintura. So matutuklap. Kaya po, ang ginagawa po natin, pagkatapos niyan lihain, pinupunasan niya ng alikabok para matanggal yung alikabok. At the same time, kagaya nito, ayan, yung kasama natin, pinupunasan niya ng tubig para po sigurado na wala pong alikabok na matitira dyan bago po mag-apply ng ating flat latex o ng primer. So, yan po ang number one na nagiging dahilan, no? Kadalasan po sa mga project natin, yan po ang nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng pagtuklap ng pintura, hindi kumakapit ng maayos ang pintura, no? Dito po sa video natin na to, ipapakita po natin sa inyo, no, yung mga na-encounter po naming mga problema na maaari nyo rin pong ma-encounter pag kayo po ay nagpipintura. Sa video po natin ipapakita, no, hindi lang po natin ipapakita yung mga tamang ginagawa, maging po yung mga mali, no? Para at the same time, kung kayo po ay magpipintura, no, at kayo ay maka-encounter ng ganong problema, ay alam po ninyo kung ano ang maging dahilan. At pangalawa, maiwasan po ninyo yung ganong klaseng problema. So yan po ang number one na problema dyan kung bakit nagtutuklapan yung ating pintura. Ang pangalawa pong dahilan kung bakit nagtutuklap ang ating mga pintura ay kung halimbawa po yung ganyan.
Yung pinupunasan ng kasama natin, basa. Tapos, hindi niya pa napatuyo yung area na pinunasan niya, tapos bigla niya na lang kung papahiran ng pintura yan, no? Malaki din po yung chance na hindi kakapit. Kaya ang gagawin dyan, bago mag-primer, ang gagawin, patutuyuin muna bago magpintura. So, ganun din po yan sa mga area dito. Sa mga area na to. Dahil nga po ito ay exterior, make sure na pag kayo po ay magpupunas ng inyong pintura o mag-apply ng inyong pintura ay tuyo ang area, no? Kasi po pag yan po ay basa, ang pintura po dyan ay hindi po kakapit. Tatandaan po ninyo, huwag kayong magpipintura sa area na basa ang surface, no? Patutuyuin nyo po muna. So yan po, magiging dahilan din po yan ng pagtuklap ng pintura. Isa pa po sa dahilan kung bakit nagtutuklap ang ating mga pintura, no? Lalong-lalo na po doon sa mga nagdi-DIY na nagre-repainting. So ang isa po sa mga nagiging dahilan dyan ay mali ang preparasyon. Halimbawa po dito sa area na to, plano nyo po to na i-repaint. Kung inyong makikita, naka-semi-gloss na tayo dito. Tapos, pagkalipas ng mga ilang taon o ilang buwan, no, napag-isipan po ninyo na i-repaint ang area, no, naisipan nyo palitan ng kulay, tapos idinirekta po ninyo sa semi-gloss latex, no? Kasi ito nga, gawa nga nung ito ay makintab na, so madulas na po yan. Ngayon, pag ididiretso nyo po yan ng semi-gloss, hindi po kakapit ng maayos ang semi-gloss. Makikita po ninyo, mababakbak. So, ang advice po dito, no, pag ganyan po ang surface nyo ay naka-semi-gloss na, pag kayo po ay magre-repaint o magpapalit kayo ng kulay, lalo't matagal na na-applyan ng kulay, ang gagawin po ninyo ay lalagyan nyo po muna ng flat latex, no? Flat latex, the same time, kung ano yung gusto at kung ano yung gusto nyo po na kulay na ipapalit sa area, saka nyo palang lalagyan, pero dapat po naka-primer ang area, no? Yan po ang mga kadalasang na-encounter nung mga kadalasan nagdi-DIY, no, dinidirekta nila na apply ng semi-gloss. Dating naka-semi-gloss na, tas applyan ng panibagong semi-gloss na iba ang kulay. So, ang nangyayari, lumulobo ang pintura dahil hindi po nakakapit ng maayos dahil madulas na po yung area, no? Yan din po, nagkakaroon ng problema dyan dahil sa mga maling preparasyon. Isa pa po, no? Pag kayo po ay magpapapintura, Dapat po, halimbawa, walang mga langis, no? Yan po ang isa sa dahilan, hindi po, pag may langis po yan, halimbawa po yung sa part ng mga kitchen, no, nandyan yung mga stove natin, no? Sa area na yan, ang mga wall nyo dyan at ang mga ceiling ay merong langis, lalo na kung matagal nang ginagamit yung kitchen o yung sa may tapat ng gas stove, no? Yung area na yan, malangis yan. So dapat ang gagawin nyo po dyan ay punasan ng maayos para matanggal ang langis, no? Pag natanggal na ang langis, saka lang po kayo mag-a-apply ng inyong flat latex o saka lang kayo mag-a-apply ng inyong semi-gloss na pintura. Kasi pag yan po ay basta na lang po pinatungan ng flat latex pero yung area ay malangis, so wala din po, lulubo din po yan. So yan po ang isa sa mga nagiging dahilan kung bakit natutuklap ang pintura. So ang isa pa po sa dahilan kung bakit ang pintura natin ay nagtutuklap, kasi hindi po tugma ang pintura na ating ginamit. Halimbawa, kagaya po nito, no? Ito po ay bakal. So kapag ang bakal po, ang kadalasan po natin ginagamit dyan ay ginagamitan po natin siya ng enamel, ginagamitan po siya natin ng lacquer type, o ginagamitan natin siya ng epoxy. So yung iba po kasi pininturahan, no, pininturahan lang ng flat latex. So hindi po advisable ang flat latex na gagamitin sa mga bakal na pag napipinturahan. Meron din po mga pagkakataon minsan na natutuklap yung ating mga pintura kasi hindi po tugma yung pinturang ginamit. So kagaya po nito, dati na po siyang may pintura. Pag ito po ay pipinturahan po ninyo, dapat alam nyo po kung ano po yung dating pintura na nakalagay dito. Kagaya po nito, kung ito po, itong pintura na to ay enamel, tapos pipinturahan nyo po siya ng lacquer type, so hindi rin po magtatagal, matutuklap din po kasi hindi tugma yung pintura na ginamit. Kasi itong pintura na to ay oil base. Ngayon, kung pipinturahan nyo po to ng lacquer type, susunugin po niya yung pinaka-base na pintura. So, yan po yung isa sa mga nagiging dahilan din po kung bakit yung mga pintura ay natutuklap. So, kung kagaya po nito, makikita po ninyo, no, kumukulubot. So, malaking chance po yan na ang yung dating pintura nito ay enamel, no, tas pinatungan ng lacquer type. Kaya kung mapapansin po ninyo, no, kumukulubot siya. So, yan po ang isa sa mga nagiging dahilan din kung bakit yung mga pintura, lalo na sa pag nagre-repaint, ay natutuklap, no? Kasi hindi tugma yung pagpipintura. Hindi rin tugma yung pinturang ginamit.
So, eto din po, no, nandito sa ating harapan, meron tayong tinatawag na I-beam. So, ito po ay solid na bakal. Bale, itong I-beam na to ay gagamitin namin dun sa frame ng aming hagdan. So, pag kayo po ay magpipintura ng mga ganitong bakal, make sure po, bago nyo po siya pinturahan, no, dapat ang area ay nalinisan. Kasi ito po, may mga dumi yan, may mga kalawang, may mga alikabok. No, bago nyo po siya pinturahan, no, dapat nalinis. Natanggalan ng kalawang, napunasan, at hanggat maaari po na mapunasan ninyo ng rust converter para sigurado po kayo na malinis tong bakal na inyo pong pipinturahan. Tapos, ang gagawin po ninyo, lalagyan nyo po siya lagi ng primer. So dito, ang primer na ginamit namin dito ay epoxy primer. So matibay po siya na pang primer sa bakal. Tapos, pagka na-primer nyo na po, no, saka nyo na lang po siya papatungan ng kung ano yung gusto nyo na kulay. Pwede nyo pong patungan siya ng quick dry enamel, no? O pwede nyo rin siyang patungan top coat na epoxy din po na pintura, no? Pero lagi nyo pong tatandaan, yung mga ganitong bakal, dapat po ay nalinisan ng kalawang, no? Natanggalan ng dumi. Tapos, punasan po ninyo ng rust converter. Tapos punasan nyo ng tuyong basahan bago kayo mag-apply ng inyong primer at ng inyong top coat. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong pong pagsama sa aming video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na po doon sa mga kapatid natin na nagnanais na matuto ng pagpipintura. No, malaking bagay din po ito na dapat ninyong malaman, lalong-lalo na po doon sa mga nagdi-DIY ng kanilang mga painting works, no? Sa panahon na to, malaki na po ngayon ang halaga ng ating labor, no? Makakatipid po kayo kung matututunan ninyo ng tama, no? Kung malalaman po ninyo yung mga bagay-bagay at yung mga dahilan kung bakit natutuklap yung ating mga pintura, no? Disclaimer, ang video pong ito ay hindi po para sa mga kapatid natin na mga bihasang pintor. Ang video pong ito ay para po sa mga kapatid natin na nagnanais na matuto ng pagpipintura. Muli, ito si Judd Rios. Thank you and God bless.